Uh, Lieutenant Colonel uh, Dante Gania ng six oh second Brigade. Uh, dito na ako lumaki sa Central Mindanao mula second Lieutenant hanggang uh, Battalion Commander hanggang mag uh, Executive Officer ng six oh second Brigade. Uh, nakita ko yung pagbabago ng role ng Armed Forces, particularly ng Army dito sa Central Mindanao. Dahil nung una, as a teniente, uh, part kami mismo ng how to uh, makipaglaban, no? Puro gera yan, puro gera. Makipaglaban lang, yan lang. Paano uh, itulak yung kalaban palayo sa mga community at bumalik sila sa uh, lungga nila. And then, uh, as I go up sa ladder ng organization namin, as a staff work, no, nakikita ko yung uh, yung dynamics, ang role ng sundalo. Una, hindi lang pala siya yung nakikipaglaban. Uh, kasama din siya ng mga political leaders natin, ng mga local chief executive na humuhubog sa development ng community niya. Lalo na nung uh, nagkaroon ng tayo ng bagong mga munisipyo, itong S G A. Hindi lang siya yung katuwang, kundi naging guide pa siya, nagga-guide. Nakita ko paano i-guide ng Army o ng A F P itong mga bagong munisipyo sa pagtaguyod ng kanilang governance. Nandyan siya. Hindi lang yon, itong mga, mga C S Os, itong mga N G Os, kaagapay siya. Ah, nagbibigay siya ng guide, nagbibigay siya ng uh, parang framework, paano i-achieve ng community. Kasi lahat naman, uh, ang inaasam nila ay magkaroon ng uh, stable peace, no? Uh, stability at saka ng for the community to develop, develop, magkaroon ng prosperity. Yun lang ang target nila. So, hindi lang uh, dun sa pakikipagbarilan, pakikipaglabanan ang nakita ko na naging role ng A F P o ng Army, kundi nandun din siya sa nation building. Uh, magugu- nagulat ako kasi nung uh, umupo akong battalion commander, it is supposed to be the work ng national agencies na magkaroon ng uh, uh, economic activity. Nagulat ako bakit humihingi ng advice itong mga ano natin, itong mga line agencies natin, kung ano pa yung nakikita natin na kailangan ng community o kailangan ng lugar para umangat. Ano ba yung kulang, ganun. So, hindi lang pala pakikipaglaban, hindi lang pag-aagapay, nagiging gabay din siya.